Ang pagsusulit ay gumamit ng random na intercontinental na balistikong missile mula kay Monstroma Montana. Sinubukan ng Estados Unidos ang modernong nuklear na raketa na labis na ikinagulat at ikinatakot ng mga Ruso matapos nilang magyabang tungkol sa Burevestnik at Poseidon. Noong Nobyembre 5, nagsagawa ng test launch ang Estados Unidos ng intercontinental na balistikong raketang Minuteman-3 na kayang lumipad ng higit 10,000 kilometro sa bilis na 25,000 kilometro kada oras. Ginamit lang pala ito para ilihis ang atensyon dahil may napansing B-52 bomber sa Amerika na may bagong cruise missile na di natutukoy ng radar. Ngunit ang tunay na panganib para sa kalaban ay ito ay isang nuklear na raketa na kayang lumipad ng napakalalayong distansya nang hindi napapansin. Kagiliw-giliw dahil hindi inianunsyo sa publiko ang pagsubok ng raketang ito at aksidenteng nakita lang ito sa pakpak ng B-52 habang test flight. Ipinapakita ng pagtatago ng bomber na nais talaga nilang gawing lihim ang pagsubok na ito. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, paki-subscribe sa channel, mag-like at mag-iwan ng komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link nito. Doon kami naglalagay ng videos at mabilis na balita kapag may bagong info. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-subscribe sa sponsorship. Maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Magsisimula ako sa balitang inihayag na publiko. Nagsagawa ang Estados Unidos ng test launch ng Minuteman-3 Intercontinental Ballistic Missile noong Nobyembre 5 sa Vandenberg Air Force Base, California, na walang nuclear warhead. Opisyal itong inanunsyo ng Command ng Space Forces ng Estados Unidos. Ayon sa pahayag, ang pagsubok na ito na tinawag na JT 254 ay nagsuri sa kasalukuyang pagiging maaasahan, kahandaan sa operasyon at katumpakan ng sistema ng Intercontinental Ballistic Missile na siyang pundasyon ng pambansang depensa ng Amerika. Ang koponan ng mga piloto mula sa ika-625 na eskadrilya ng Strategic Operations gamit ang Air Launch Control System mula sa eroplano ng E-6B Mercury ng Hukbong Dagat ng Estados Unidos ay nagsagawa ng paglulunsad. Sinuri nila ang bisa at tuloy-tuloy na pagkakaroon ng Intercontinental Ballistic Missile Backup Command and Control System para sa mga puwersa ng Intercontinental Ballistic Missile. Ayan na. Ayon sa pahayag, lumipad ang misil ng mga 7,000 kilometro habang ang saklaw ng Minuteman-3 ay nasa 10,000 kilometro.
Dagdag pa ng pamunuan ng United States Space Command, ang paglulunsad na ito ay bahagi ng serye ng mga planado at regular na hakbang na mahalaga para sa pagsusuri at pagpapatunay ng kakayahan ng Minuteman-3 na misil. CP. Pinatunayan ng pagsubok na ito ang pagiging maaasahan, kakayahang umangkop at modularidad ng sistema ng sandata. Sa komprehensibong pagsusuri ng espesyal na pangkat ng mga piloto, tiniyak namin ang pinakamataas na integridad at pagiging maaasahan ng intercontinental na balistikong misil ng bansa. Napansin din na naganap ang pagsubok kasabay ng balitang inatasan ni Pangulong Donald Trump ang kagawaran ng digmaan noong nakaraang linggo. Kaya mas tama na agad na ipagpatuloy ang mga nuklear na pagsubok sa pantay na kondisyon kasama ng iba pang mga bansang may sandatang nuklear. Lumabas na ang pagsubok ng intercontinental na ballistic missile ay malakas na ipinahayag at hindi basta-basta. Lumabas na ang pagsubok ay parang paraan lang para ilihis ang atensyon mula sa isa pang pagsubok. Sa ibabaw ng Owens Valley, California, noong Oktubre 29 pa lang ay napansin na ang isang B-52 na eroplano na may espesyal na marka para sa mga pagsubok na may dalang kargamento na kahawig na kahawig ng bagong henerasyon ng stealth cruise missile na AJM M181 Long Range Stand Off. Makikita ang dalawang ganoong sandata sa ilalim ng kanang pakpak ng eroplano. Kinunan ng litrato ng aviation photographer na si Ian Recchio ang B-52 ng hukbong himpapawid ng Estados Unidos. Makikita sa larawan ng bala ang baligtad na T-hugis, na buntot na may tatlong gilid, natitiklop na pakpak sa ilalim ng katawan, at hugis wedge sa ilong at buntot. Ang mga detalyeng ito ay lubos na kahawig ng nag-iisang pampublikong larawan ng long-range na nuclear cruise missile na AJM 181A Long Range Standoff na siya namang papalit sa mas lumang air-launched cruise missile na AJM 86B. At binabanggit dito na maaaring ito na ang mga unang larawan ng lihim na sandata. At malamang, ang pagsubok na ito talaga ang dapat na mas nakakatakot para sa mga Ruso kaysa sa pagsubok ng mismong intercontinental ballistic missile na Minuteman-3. Ayon sa nakasaad, ang sandata sa eroplano ay inilagay sa panlabas na mounting points ng multi-layer rack para sa paglabas ng mga bala na kayang maglaman ng hanggang 6 na uri ng sandata. Ang rack ay ginagamit din ng B-52 para magdala ng iba't ibang uri ng mga bala. At sinuri ng mga mamamahayag ang posibleng pagkakahawig ng hindi pa natutukoy na sandatang ito sa halimbawa, krus na bomba ng eroplano na AJM 154 Joint Standoff Weapon. Gayunpaman, may ilang detalye na hindi ganap na tugma. Kabilang dito ang hugis ng ilong, takip, bahagi ng mga pakpak, at ang krus na hugis ng buntot.
Kaya naman lahat ng eksperto, lahat ng military experts ay nagkasundo na ang United States ay sumusubok ng isang nuclear missile na may mahabang range, ang AJM-181A. Pero ano nga ba ang mga missile na ito? Bakit napakaraming sikreto sa paligid nito? Ang AJM-181 ay isang sandata na may mahabang abot na kayang magdulot ng nakamamatay na nuclear strike. Ayon sa mga strategic na layunin, plano ng LRCO na i-integrate ito sa mga bomber na B-52 pati na rin sa B-21 Raider na kasalukuyang aktibong dine-develop. At ayon sa mga eksperto, ang sistema ng armas ng LRCO ay magiging kayang tumagos at makatiis sa mga modernong integrated air defense system kahit mula sa malalayong distansya upang matupad ang mga layunin para suportahan ang global strike capability at strategic deterrence. Prioridad ng Air Force ang LRCO habang nagsusumikap ang Estados Unidos na imodernisa ang nuclear capability nito. Itinuturing ang missile bilang isang napakahalagang kakayahan para sa B-21 Raider. Ngayon, iniulat ng Ministro ng Depensa ng Rusya kay Putin na dapat silang maghanda dahil malapit nang matapos ng mga Amerikano ang pagdevelop at pagsubok ng B-21 Raider. At itong bagong bomber na hindi natutukoy ay lalagyan ng tatlong uri ng sandatang nuklear. Ito ay cruise missile. Itong AJM-181 at mga bomba na B-6,000, 112 B-6,000, 113. Yung huli, sa totoo lang, ay eksklusibong ginagamit ng bagong bomber na ito. Palihim na sinusubukan ang sandatang ito, pati noong nakaraang taon. Noong panahong iyon, iniulat ni Andrew Hunter, dating Executive Director ng pagbili ng armas ng United States Air Force, sa Senate Committee on Armed Forces na maayos ang programa. CP! Maganda ang produksyon. Ito ay eksaktong sumusunod sa schedule at magiging handa ng ihatid sa militar anumang araw. Mahusay din naming natutustusan ang programang ito. Kaya itong pagsubok ng nakakaintrigang missile na ito, sa tingin ko, ay mas kapanapanabik kaysa sa pagsubok ng intercontinental na balistikong missile. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments ng episode, mag-subscribe, pindutin ang bell at i-like ang channel. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Karugtong.